Good evening everyone! Ayan. Kumikinang yung aking pagpapes, ang aking pes. Sa labas tayo ngayon guys. Ako'y naglalakad mag-isa dito kasi ito, magpapalaba tayo. Magpapalaba ako ng comforter. Ito yung buhay O F W, walang maniho. Ayan, oh, nakikita nyo yan. Mag-isa lang ako, saglit lang. At ako'y nandito na sa palabahan. Ayan, kukunin ko yung pinalaba kong isa. Ayan, nakuha na natin guys ang ating pinalabhan. Uwi na tayo. In- interview pa talaga ako ng mga ano na yon. Uwi na tayo guys. Ako'y nagbibideo kasi mag-isa lang ako dito sa kalsada na naman naglakad. Wala akong kasama. Aray ko. Ito. Ito yung ating pinalabhan. Tapos yung isa naman iniwan. Kukunin ko na naman yun para sa Sabado. Hindi ko kasi nasabay kasi yung alaga kong dalaga, ano siya, ngayon kahap, gabi lang siya lumabas. Eh, napapalitan ko pala ang kanyang kama. Kaya, late ko na siyang napalitan. Ayan, dito na tayo. Dito yung aming area dito. Uwi na tayo. Ito yung buhay O F W yung walang maniho. Kasi dapat, ang nagdadala nito sa, sa laundry, yung maniho namin dati. Kaso, yun nga, wala na kaming maniho. Umuwi na, hindi na nagkuha ng panibagong maniho si amo. Kaya ito, kami na lang, ako na lang naglalakad dito. Pag nandyan si Ate Maya sa Batangas, siya, siya kasama ko. Tapos nung nandito si ate, kaming dalawa. Ngayon, wala siya, wala si Ate Maya kasi lumabas sila, nag-swimming si Kulot. Kaya no choice, ako mag-isa. O, diba? Ito naman ako naglalakad sa kalsada mag-isa. Hmm. Malapit lang naman. Saka hindi naman dito nakakatakot kasi kalsa highway na siya. Ayan yung highway niya. Highway siya, tapos maliwanag.
Ayan o, maliwanag siya kasi medyo may pagkasaro subdivision to pero highway siya. Hindi tulad sa iba na puro lang talaga kabahayan tapos madilim pa sa kalsada. Medyo nakakatakot. Pero dito hindi. Nakakangalay po ang aking kamay. <laughs> Nangangalay ang aking kamay kasi hawak ko yung isa kong cellphone. Kamay ko naman. Ayan, tatawid tayo. May sasakyan, takbo.
بس لا والله قاعد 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 اعدل الموضوع هذا.
Ayan. Tawid na tayo, guys. Makikita mo lang dito mga mga lalaki naglalakad-lakad. Pero wala naman yung mga pakialam. Ayan, dito sa area namin. Hindi naman siya nakakatakot dito. Mas nakakatakot kasi yung mga malayo sa tulad nitong highway na may mga papasok pa talaga, yun ang mga nakakatakot. Pero dito sa amin kasi, highway siya, eh, tapos maliwanag. Ay, tingnan nyo naman ang ilaw dito, oh, sa area na to. Pero minsan wala ditong ilaw yung mga street light kasi siguro nalulubat kasi nga ano, solar ang gamit nila dito, more on solar. Kaya ito, ngayon oh, maliwanag. Kaya nakapaglakad ako mag-isa. O diba? Ayan, malapit na po ako sa bahay. Ayan, thank you guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and comment. Paki-subscribe na din po ng aking channel, Cathylove twenty-five dot p dot vlogs. Cathylove twenty-five vlogs. Ayan. Hiningal po ako. Ayan o. Oh. Dito na ako. Ako'y magbubukas ng pintuan. Kasi may kanya-kanya naman kami mga susi. Ayan. Aray ko. Kaya pag nalabas kami, hindi na namin kailangan mag-doorbell. Kasi may kanya-kanya kaming susi. O, diba? Dito na ako sa bahay. Nangalay na yung aking kamay. Doon ako galing sa ano, oh, sa dulo. Mag-isa lang ako dito sa bahay ngayon. Kasi si Colette wala pa. Ayan, dito na ako. Ayan, ito yung aking pin- <laughs> ito yung aking pinalabahan, guys. O, diba? Ito yung pinalabahan ko. O. Tapos sa Saturday na naman yung isa. Ito yung pinalabahan ko nung isang araw. Ngayon ko lang kinuha kasi other day siya pinapakuha. Hindi yung kidalay ngayon, bukas kukunin. Hindi. Yung pangalawang araw pinapakuha. Kaya ito, Yung dinala ko ngayon, para na naman yun sa Sabado, kukunin. Aray ko po, nangalay ang aking mga kamay. Ayan. Pasok na tayo guys. O dito na ako, diba? Thanks God, nakauwi na ako ng ligtas. Walang nangyari ako sa akin sa kalsada. Nakarating na tayo. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. O hanggang dito na lang ang ating ang munting tahanan ng aming boss. Ayan. Ayan, ito yung aming bahay. Mag-isa lang ako. Ayan. Kumikinang ang aking face. O, diba? Ang lawak at hinihingal ako talaga. <laughs> Ayan, kumikinang ang aking face. Ayan. Ayan, thank you so much uh, sa pag-suporta uh, sa aking mga live. Uh, United O F W Charity Group, thank you so much sa, sa family ito. Maraming maraming salamat sa inyo uh, sa pagsuporta sa akin. Ayan, nakapasok ako sa grupo ng Pamilyang United O F W Charity Group. Hinihingal ako. Maraming maraming salamat. Ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Bye-bye. Don't forget to like, share, and vid, uh, and comment, and paki-subscribe na din po ng aking channel, Cathylove twenty-five Vlogs. Ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye. Ito yung aming bahay. O, diba?